Kinakabahan ako. Ito na. Ito guys. Inipon niya sa isang tray. Dito ko kinalibutan guys. Isinabit niya.
Ano kaya ang mga tila laruan na nakasabit na ito na mistulang koleksyon ng isang matandang lalaki? Siya nga ba ay walang tamang pag-iisip upang gawin ito? At bakit inipon niya ito sa mga kahon na tiyak magpapatindig sa iyong balahibo? Bakit niya ito ginagawa at saan niya kinuha ang mga ito?
Tagal po.
Pagdating ko dito, mga 2021, nandyan na yan eh.
Tapos sinabit niya sa ano.
Parang hindi normal na kasi siya, nagsasalita siya mag-isa eh. Pag dumadaan yan dito sa aming hagdan.
Ayun nga.
Sir!
Share ka dyan.
Sir!
Oh.
<laughs> Na, hi!
Bye-bye. Oh. <laughs> Tara, tara. Picture tayo. Magpicture ba? Ayaw pag-angana ba?
Ah, picture ba?
Tara, asan yung cellphone mo?
Ito, dito.
Ang sa kaday?
<laughs> Opo.
Subscriber ka? Dugay na.
Bago lang. Kita kita mga abandon.
Ay, bago lang. Ano ba yan? Charis.
Yung taga ano ka kasi, taga Bulacan.
Sige, tara. Picture tayo. Hindi, taga Davao ko.
Davao kaya, Bulacan kaya.
Tara, selfie na.
Dali, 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 dali. Dali, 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 dali.
Ganda naman, ang gaganda naman ng mga bahay dito, guys. So, tignan nyo. Oh. Ang ganda ng mga bahay.
Hey.
Bahay mo yan, Day?
Hindi, kay ano yan, Terobi.
May multo dyan?
Wala ah, hindi yan mga abandon.
<laughs> Charis lang. Alam na ate yung ano eh, mga binablog ko eh.
Oo, kaya.
Tara, selfie tayo. Ano pangalan mo? Shout out kay ate. Hello po.
Hello, Irene po.
Hello.
Picture ba? Picture, picture, picture.
Tara, picture, picture.
Ay, nagkaano pa. Okay.
Thank you kaayo. Naka-subscribe ba?
Opo. Naantay kita eh.
Hinihintay mo.
<laughs> Diyan yung bahay namin, oh.
Wala naman ako ibang daanan. Hindi naman, wala namang ay, hindi dinaanan ko.
Nung isang gabi, oh.
Oh, shout out mga Marites.
Hindi ko nakita. Hindi kita nakita.
Marites.
Oh,
Grabe ka makamarites si Sir Gala.
Marites.
boy, ibang Marites yung sinasabi ko, pangalan yon, di ba?
Yes, tama.
Ano masasabi mo na napakalaki ng iyong ano?
Pisti. <laughs> Uy, huwag mo nang anuhin yan.
<laughs> Oy, Day, anong balita, Day, sa ano, diyan sa dagat?
Natural yan yan.
Hindi naman naglaki.
Ay, hindi naman. Okay lang.
Ah, okay. Kasi parang lumaki yung dagat.
Andyan lang. <laughs>
Meron kasi sila, oh.
Hindi ang dagat, ang
Anong
Yung pera dyan.
tiyan.
napanood niyo sa vlog yung ano, yung lumubog yung menteryo, ana?
Wala man?
Anong napanood niyo?
Uy,
Ay, sa mga, ay, oh.
sa iyang vlog, uy, nagkuan man siya.
Okay.
Si, yung sales, yung pinsan nga ni Jinky.
Nina Boy Tapang?
Jinkee Pacquiao,
Hindi, pamangkin yun. Eh, ano, pinsan sa pamangkin sa pinsan, ana.
pinsan? Oo. Mm.
Ano panood mo?
Ito, oh.
So, ito guys ha, wait lang. Hello. Hello. Naichika te. Ano daw, di ba napanood mo yung kay Jinkee Pacquiao? Ngayon, may nag-comment sa, may nag-PM sa akin yung kapatid nitong natulungan na yon, ni si Beshi. Pinapaburo sa akin yung mga pictures ni Jinkee Pacquiao kasi di ba high profile nga sila, mga bilyonaryo, kilala.
Bakit daw?
Ngayon, naisip ko, bakit naman magagalit? Kasi nagalit daw.
Ay, ba, ano siguro, maano siguro yung ano nila.
Nalaman ko lang, eh hindi, ako guys ha, wala naman akong pakialam dyan kung ano, kasi trabaho ko naman mag-vlog. Kung hindi ko naman din sinasadya yun eh, na ang na-vlog ko, ang natulungan ko din.
Mm. Natulungan mo nga sila.
Kaya lang, ang nangyari ngayon, pinapabura nila picture. Eh, ano na eh, marami nang nakapanood eh. Ang pangit kasi, nire-upload yung video ko ng iba dun sa Facebook. Tapos, nilagyan ng story na ano, bakit parang pinabayaan doon ni Jinkee Pacquiao. Eh, wala naman ako sinabi sa vlog guys eh.
Wala man. Wala naman.
Eh ako nga, sabi ko nga, hindi ko naman sinasadya na ganun, di ba? So ano masasabi mo, dapat bang burahin yung picture ni Jinky o hindi?
Hindi ah. Huwag mo burahin. Baka maano sila. Huwag mo burahin.
Hindi kasi, pag binura ko yun, parang guilty ako, di ba? Na, parang alam ko may kasalanan ako, di ba?
Mm.
Hello, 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 hello. Hello, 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 hello. Tama ba? So mga master, konting kaalaman, may na-discover ako. Kapag ka pala ano, kapag ka pala yun nanggagaling daw dito, kasi ito yung kumpanya ng Pryce Gas na gasolina. 'Di ba? Ito yung kargahan nila sa dagat. Ngayon, nakikita niyo yung tubong asul na yan, yan dyan. Diyan pala papadaanin yung nanggagaling sa mga planta ng gasolina na kinakarga sa dagat, sa mga container van. Tapos may karugtong dito yata. Saan yan? Saan ipap?
Ilalim.
Sa ilalim? Ah, doo. Ay, parang yung number 2 na yon.
Hindi, dito yung
Oo. Tapos ibubuhos dyan guys. Tapos pagka pala ikaw nagtatrabaho sa ganyan guys, bawal na bawal kayong mag-yosi. Siyempre. <laughs> Bawal talaga. Sana hindi malaglag. Ito na yung pinaka ano. Agay. Sige. Ang katakot. Ito na yung ano guys. Sinabi lang sa amin kasi di ba yun yung sementeryo na pupuntahan natin mamayang gabi. Ngayon, nagprepare ako ng pang overnight.
Ito malaking gas station itong nasa likod ko na ito. Shout out po sa Price Gas. Ang creepy. Sige, diretso ka lang. Hindi na bababa pa ba tayo? Oo, baka masabit kasi. Meron dito guys na isang bahay ng isang sinasabi nila na parang nawala sa sarili. Pero hindi ko masasabi ha. 100%. Nandiyan pa ba? Puntahan natin kasi ang ginawa nitong matanda guys, ginagawa niyang collection galing doon sa abandonadong sementeryo na hindi nalalayo dito. Ngayon, habang wala yun, kasi pag nahuli daw, pagka daw dumating yun, possible daw na habulin daw tayo or may gawin sa atin hindi maganda. Kasi kanina nung nakita ko siya, habang nagpapalipad ako ng drone sa labas, may hawak siyang sundang. Sundang, ano ba yung sundang? Itak, di ba? Oo. Tapos hindi niya ako pinapansin, binati ko siya. Hindi ko na maalam na wala siya sa sarili. Ito na. Shh. Ako muna, ako muna. Hingang malalim guys. Ito na, pasintabi po ah. Yung mga kumakain. Oh, huwag ka na bumaba. Ikaw yung taga-watch out dyan ha, pag dumating. Kasi baka biglang dumating ba. Hindi na natin papasukin yung bahay niya guys. Ang gagawin lang natin, sisilipin lang natin habang wala siya. Kasi delikado din. At ang sabi, parang di umano, parang wala sa sarili. Tignan nyo tong pinakadaan. Ayan, nakita nyo yan. Silip, tignan mo dyan ah. Silip, tignan mo dyan ah. Silip, tignan mo dyan ah.
Narinig mo din ba ang boses na yon na sadyang kakaiba? Ang nakakapagtaka dito ay ito mismo ang lokasyon ng bahay na ito kung saan tayo naroroon. Kapansin-pansing nasa loob ng mga kakahuyan ang kanyang bahay. Kaya pumasok ako sa kabilang bakod upang makakuha ng drone shot bago ko ito pasukin upang makasigurado kung wala siya rito. Ayon sa ating kaibigan at subscriber na si Pawix ay siya ang madalas nakakakita sa matandang lalaki dito. Matagal na raw itong dumadaan sa gilid ng bakod ng gasolinahan. At ang pagitan lamang nito ay ang ilog. At ang ilog na ito ay karugtong mismo pala ng sementeryong ating pupuntahan. Ang lalaki daw na ito ay matanda na pabalik-balik sa sementeryo. At halos araw-araw na dumadaan na dito at dito na natutulog at naninirahan. Sa makikita niyong drone shot ay ito lamang ang mga nitso. At ito na mismo yung pinakagasolinahan kung saan tayo naglakad kanina. Kapag high tide ay dito tumatawid ang ibang mga naliligo sa sementeryo na kagaya ng mga kabataang ito.
Baka ano tayo. Buti kasama natin si Jillian. Jillian, wala kang bagong babatiin.
Yeah. Si Jillian, ano eh, buti natataon nandito. Saan niya inipon?
Yun o.
Ay, oo nga. Nilagay niya sa tray. Iniligay niya sa tray. Guys, pasintabi ah. Ulitin ko po ah. Baka kaya niya ito nagagawa, wala siya sa sarili. Ang dami. Oh my. Parang ano sa movie, no? Balik ta. I-ayos natin yung lens kasi gamit ko tong aking Insta360. Wait lang. Kinakabahan ako. Ito na. Ito guys. Dalian natin. Ikaw, tignan-tignan mo dyan ha. Baka. So dito, ito yung mga buto ng galing sa sementeryo na kinuha niya, inipon niya. Magtatanong guys, sa tao ba yan? Opo, sa tao po yan 100% guys. Tignan nyo po oh. Yan. Inilagay niya rito, inipon niya sa isang tray. Ngayon,
Napansin ko din na parang may mga sinunog sa gilid nito o parang mga abo. Bukod sa mga buto na ito na inilagay sa pulang tray, ay pinagsama-sama ito kasama ng mga tali na para bang meron siyang pagpaplanuhang gawin. At ito pa ang nakakakilabot kong nadiskubre sa kanyang bahay.
inilagay niya rito, inipon niya sa isang tray. Ngayon, habang tinitignan ni Jillian dyan, inaano niya, kung ito yung sinasabi, dito ako kinalibutan guys, isinabit niya sa kanyang bahay. Ayan. Oh my gosh. <clears throat> Nandyan, wala. Tignan mo ha. Guys, di kami nakaka-extreme kasi ito kasi baka biglang dumating, habulin kami. Ayan guys, so pinagsabit-sabit niya rito. Pinagsama-sama niya. Shout out pala kay ano yung nagsabi sa amin. Ano pangalan nun? Yung una ko nakausap kanina. Shout out sa'yo sa hindi ko alam. <laughs> Ito, oh. Inipon niya mga master yung mga buto ng tao na kuha niya mula dito sa sementeryo. Na, diyan sa pinapakita kong drone sa inyo, eh yung bahay niya. Kaharap lang itong sementeryo, yung pinagvlogan natin na nag 1 million views nung nakaraan. Meron siya mga inipong buto dito at ito yung bahay niya. Yan. Ibalik natin, isara natin uli.
Parang ginawa niya itong mga laruan o palamuti sa pintuan ng kanyang bahay. Ang mga parting tuhod na ito ay kanyang itinali isa-isa na humigit kumulang 8 o 9 na piraso. At kapansin-pansing sinadyang takpan ng lonang asul na kanyang pinakapintuan.
Ano, legit yan guys. Ito yung lutuan niya. Bakit niya isip? Kung iyan, hindi, baka mamaya, wala talaga sa sarili. Kasi kung sino bang matinong gagawa nito, di ba?
Sa mga natuklasan natin ay ikaw na mismong makakapaghusga kung normal ba sa taong gawin ito. Tila nagkaroon ako bigla ng konfirmasyon sa aking isip. May napansin din akong telang itim sa ilalim ng kanyang bahay sa gilid.
Ito oh, ano pa ba? Walang bungo. Kasi minsan nilalagyan yung mga bungo, ginagamit ng mga yan eh.
Sa kinakalawang niyang bahay, mayroon ding mga ice box at mga payong nasira, at narito nga ang isang tray na puti na may laman ng mga butong napakaraming halo-halo na. At ang dalawang container na parang may laman na krudo. Sa sobrang pagtataka ay pumunta ako sa bandang likuran ng kanyang bahay sa gilid.
So ito yung bahay ng isang matandang lalaki guys, na di umano nakatira siya sa sementeryo, hinahakot niya mga buto dito, iniipon niya. Tara. Medyo extreme. Baka dumating kasi bigla. Yeah, meron pa siya ditong duyan. Ito na yung bahay niya guys.
Naalala ko lang bigla yung palabas sa pelikula na Wrong Turn, kung saan kung naligaw ka sa ganitong bahay at nakakita ka ng mga ganyan na mula sa mga tao at mag-iingat ka dahil anumang oras ay baka ka mahuli ng nagmamay-ari ng bahay. Parang pakiramdam ko, nasa loob ako o kabilang ako sa isang pelikula.
Ngayong hapon,
Mga
tinignan lang namin yung ano, yung bahay doon ng matanda.
matanda.
Oo.
Ah, siya lang mag-isa dyan, sir.
I-vlog nga po. Ano ba siya? Talagang wala sa sarili, gano'n?
Parang. Pero pumupunta ka sa, ha?
Kasi kung normal sir, kung normal kasi, bakit nga inipon yung mga buto ng tao galing dito sa kabilang sementeryo ba? Tapos sinabit niya sa ano.
Parang hindi normal yan kasi sir, nagsasalita siya mag-isa eh. Pag dumadaan yan dito sa amin, ano, sasalita siya mag-isa.
O yun nga. Matagal na siya dyan.
Matagal na.
Ganun nakatagal po.
Pagdating ko dito, mga 2021, nandyan yan eh.
Babalikan ko na lang siguro siya, bigyan ng konting ano ba. Kawawa eh. Kaya lang creepy lang ng ginawa niya. Hindi lang, mahirap siyang ano sir eh, kasi yung kinakausap ko siya doon, nakasalubong ko niya, hindi sumasagot. Tas,
Parang wala lang kasi sa kanya.
eh kasi baka mamaya kung bibigyan mo naman ng pera, kung sakali, ano din, diba?
Pero pumupunta yan sa ano, sabungan.
Ha?
Nakita ko yan sa sabungan. Oo.
Talaga?
Pumupunta yan.
Sige, sige sir. Thank you sir ah.
Sige, sir.
Grabe. Sabongero pala si Lolo. Baka pang sasabong niya yung buto. <laughs> Charis.
Kasi one time na pumunta kami ng sabungan, nandun siya eh. Nanonood.
Ah. Pero ano sir, wala siyang kasama dyan. Siya lang talaga.
Wala. Walang kasama siya.
Since 2021.
Oo. Pagdating ko dito, mga 2021, nandyan na yan.
Tapos pag umuulan, syempre mababasa siya dyan. Talagang nandyan lang siya, ganun. O araw-araw siyang umaalis.
Iwan ko. Araw-araw siyang umalis.
Ah.
Pag araw nga, minsan wala dyan eh. Umalis siya, paggabi lang umuwi.
Oo. Sige, sige. Thank you, sir, ah. Misteryosong matanda. Bakit kaya doon inipon yung mga buto ng tao? Ang ano dyan dapat, matulungan eh. Kaso, pag ganyang wala sa sarili, hindi natin alam, baka mamaya ano yung gawin ni Lolo sa atin. Huwag naman.
Dito ko na naisip ipagtanong-tanong sa mga taong malapit dito kung saan nga ba o kilala nila ang matandang ito at bakit niya piniling tumira sa pagitan ng ilog malapit sa sementeryo.
Mabait siya. Hindi naman nananakit.
Hindi.
Ah, okay. Nag-aano ng bangka, tumutulong?
Oh, tumutulong siya na palusad ana.
Ano. Pero tanong lang namin, kasi galing kami dun sa bahay niya, huwag mo na sabihin ha.
Oo.
Bakit may mga inipon siyang buto ng tao? O di ba
Dito ako mas lalong kinilabutan dahil ang pagkakakilala nila dito ay normal lang ito at tahimik at tinutulungan pa daw silang hatakin ng bangka.
gulot ka, di ba? Tapos sasabihin mo, ano, matino. Hindi, I mean, hindi. Eto guys, hindi ko naman sinasabing hindi matino. I mean, hindi normal. Hindi normal yung gagawin gano'n na inipon mo yung mga ano, mga bukog ba?
Mga buto lagi.
Abi ko, ang bukog o liso, iisa lang. Magkaiba pala yun, guys.
Tingala ka kay ngano
Hindi, sir. Matagal mo na siya nakikita. Kasi nakausap namin 2021 daw. Ngayon, ang ginagawa niya, tinutulungan niya kayo dito na ano.
ito pagdahit ng pagkain.
Bakit niya ha? Ito na siya lumalapit, guys. Naglapit-lapit siya ba?
Para hindi na rin siya makilala o mapahiya ay minabuti ko na lang na i-blurred ang kanyang pagkakakilanlan o baka sakaling meron pang mas makaintindi sa kanya kung bakit niya ito ginagawa. Kaya nag-obserba na rin ako sa kanya kung normal ba siyang kumilos o makakasagot siya sa ating mga tanong. Hindi pa siya ganung katanda kung titignan na ang kanyang ay parang umaabot lamang ng 50 pataas hanggang 60.
Parang edad. Hi, Col. Nangaon na ka, Col? Ha? Col, nangaon na ka?
Kao na ba karon?
Nagkaon na ka?
Mana?
Ama na?
Pila kilo mo na? Sorry.
Kuan.
Taba.
Media.
Ha? Kuya, huwag mong sabihin ha. Ayo ingon ha.
Oo.
Sige, thank you. <laughs>
Hindi naman sa natakot ako kaya ko siya iniwasan dahil sa reaksyon ng kanyang mukha ay parang normal lang siya nagsasalita o sumagot sa aking tanong. At parang normal lang din ang kinakausap niya, tinatanong. Itong si Kuyang nakadilaw na una nating napagtanungan. Kung siya man ay wala talaga sa kanyang sarili, huwag natin siyang husgahan dahil may mga bagay pang dapat nating imbestigahan. Sa parte ng video ay hihintayin natin ang kanyang pagbabalik sa kanyang bahay at kung ano ang kanyang ginagawa sa mga butong iyon. Palagi nating tatandaan na hindi tayo pwedeng humusga sa isang tao, lalong-lalo na't hindi pa natin siya kilala. Pero ang malaking tanong kung matino man siya o hindi, ay bakit niya ginawa ang mga bagay na ito.
So maidagdag ko lang mga master, sana tapusin niyo na po yung video. Maraming magko-comment dyan sasabihin na, oh bakit hindi mo na lang tinulungan, ba't hindi mo siya tinanong kung yan ba ay bakit niya ginagawa yung ganun. Kaya nga bago natin sana siya tanungin ay imbestigahan muna natin. Sa parte ng video, balak ko sanang bumalik dyan sa pinakabahay niya at iimbestigahan natin kung gabi, bakit niya ginagawa ng gabi. And mag-aas ako ng permission dun sa Price Gas kung pwede kong lagyan ng CCTV yung pinakagilid ng bahay. So yun, kahit hindi natin siya mabantayan, i-check lang natin magdamag kasi dun daw araw-araw umuwi yun ng gabi. Dun ako nagtataka bakit gusto niya o bakit dun talaga siya nag-i-stay ng gabi na para bang, kasi kung ano tatanungin niyo ako sa personal ha, normal. Para siyang normal. Kaya medyo natakot ako nun. Nakita niyo naman sa video, hindi na ako nagsasalita ah. Pero yung ginawa niya, yung shop, para sa akin, normal yung kanyang kilos, lahat. Hindi naman ako makakapag buot-buot or makakapagsabi niyan kung ano man siya. Dahil hindi naman po ako isang psychologist at hindi naman ako psychiatrist. Dinidisclaimer ko lang din sa video na wala naman ako sinabing totaling siya ay may problema sa pag-iisip. Uulitin ko, tayo ay nag-iimbestiga lamang kung anong klaseng tao at sino bang taong matino ang gagawa ng ganon, di ba? Sa part 2, balak ko nga babalik tayo doon and then imbestigahan. Tapos, syempre yung tulong, kailangan natin siyang matulungan. Kasi tulong ang kailangan ng mga taong ganyan, hindi panghuhusga. Ano man yung nagawa niya, baka meron siyang pinagdadaanan o may something siyang kailangan i-correct na matulungan natin siya. Sana po mag-email kayo dyan sa screen ng mga nais tumulong din sa kanya, magpaabot ng tulong kung sakali. 4 na taon na pala, 2021 pa siya nandoon. So nandito tayo sa Boracay, dito ko na inedit yung video. Abangan niyo yung mga random content natin dito guys. Marami pong salamat sa palagi niyong suporta sa atin at mag-ingat kayo palagi. Alam ko, sa lahat ng mga gala susunod ay lagi ko kayong kasama. Basta paki-like naman, paki-share ang video. Huwag mo kalimutan mag-subscribe ka na dito sa Master Gala Channel. Thank you so much. God bless you all. Mapagpalang araw. Love, love. Relax! Relax!